Maayong adlaw! Update update tayo dito na side. Sa hindi po pala nakakaalam, nasa bansang China po ako ngayon. Ito yung araw na kaisa-isang day off ko sa loob ng isang buwan dito sa China. Alas diyes na ako nagising kaya gutom na ako. Dahil hindi naman ako makakalabas, nung nakaraang araw, sinamahan ako ni Yeye na bumili ng mga cup noodles at yun yung kakainin ko sa buong mag-araw. Nung sinabihan ko kasi yung amo ko na mag-o-off ako ngayong fifteen, nagtanong sila kung ano daw yung kakainin ko. Hindi ko rin alam kung ano isasagot ko kaya sabi ko na lang cup noodles siguro. Kaya yun, sinamahan ako ni Yeye na pumunta sa Walmart para bilhin lahat ng kailangan ko ngayong araw. Lagi akong puyat sa Hong Kong. Pagdating dito sa China, puyat pa rin. Pero ang pinagkaiba lang, tuwing babangon ako, parang feeling ko kompleto yung tulog ko. Kasi siguro dahil malaki yung higaan at saka komportable ako sa higaan ko. Doon kasi sa Hong Kong, ang liit na nga ng higaan ko. Katabi ko pa mga damit ko. <laughs> Kaya dagdag siya sa pagod. Dito kahit puyat talaga, ang sarap pa rin ng gising ko. Parang kompleto pa rin yung tulog ko. Pagkabangon ko nga ay nag-init ako ng tubig. Sabay na rin na nilaro ko sandali yung alaga ko. Mga alas diyes, kinain ko yung cup noodles ko. Ito naman mga eleven ito. Pasalamat ako kay Yeye kasi nag-offer siya na bigyan ako ng noodles kasi nag-prepare siya ng noodles para sa lunch nilang mag-asawa. Buti pa sila hindi iniisip na off ko ngayon kaya dapat hindi nila sagot yung pagkain ko. Kahit alam nilang may pagkain akong tambak, nag-offer pa rin sila ng pagkain. Kaya nabusog talaga ako as in. Dahil wala naman akong ibang gagawin dito sa loob ng bahay kaya naisipan ko tong mag-video-video. Ngayong araw pala ay May fifteen.
May fifteen is a Dragon Boat Festival kaya holiday ng lahat kahit na kaming mga helper. Dahil isang buwan ako dito sa China, napagdesisyonan ko na i-off ko yung araw ng fifteen kasi yun lang yung kaisa-isang off ko sa loob ng isang buwan. Pumayag naman yung mga amo ko.
Hindi rin naman ako makakalabas kasi pagkalabas ko, walang mga taong marunong mag-English. Wala rin akong signal sa labas kaya hindi ako makakagamit ng translator. Kaya sinabihan ako ng amo ko na magstay na lang ako dito sa loob ng kwarto. Nung unang mga araw ko may signal ako, makakatanggap ako ng message galing sa Messenger. Pero kalaunan ay hindi na ako nakaka-message. Pero nakakatanggap pa rin ako paminsan-minsan. WhatsApp yung ginagamit kong pang-contact sa family ko. May eight pala kami nagbiyahe papuntang China. Hindi rin naman ako gaano makamessage sa family ko kasi lagi kaming nasa labas, maliban na lang sa gabi. Pero nung Huwebes ng gabi, hindi ko na magamit yung Messenger ko tsaka WhatsApp. Kaya nung Friday, kaya nung Friday sinabi ko sa mga amo ko na hindi ko makontak ang family ko dahil hindi ko magamit yung WhatsApp. Kahit may wifi, hindi na siya mag-connect at hindi na ako maka-access. Buti na lang nagawa ng paraan ng amo ko.
Pinakunik niya ako sa V P N. Sabi nga niya, huwag ko daw masyadong gamitin kasi sa kaibigan niya daw yon. Pero nakita ko, nakapangalan sa kanya. Pagka-access ko nga, ayun, nag-download ako ng sarili kong V P N. Kasi baka sakali hindi niya na ako ipakonect sa V P N niya, kaya at least may pang-backup ako. Sa oras ng kain ko, ginagamit ko yung V P N ng amo ko. Pero pagpahinga ko na, gamit ko yung V P N ko para hindi naman niya alam na gumagamit ako or nag-o-online ako. Ito nga pala sa China, buti na lang, ang trabaho ko lang is magwalis tsaka mag-mop. Malaki ang bahay nila dito. Tamang-tama matatapos ako sa walis tsaka mop, magigising naman yung alaga ko. Kaya focus naman ako sa alaga ko. Hapon naman pag matutulog alaga ko, pagkat nakatulog na siya, matutulog na rin ako. Pag nagising, patutulugin ko ulit para makatulog ako ulit. Bandang three thirty, magigising na yan siya. Tsaka maglalaro kami sa labas. Ihahanda ko na rin ang prutas niya tsaka gatas bago kami lumabas. Sa gabi naman, pag napatulog ko na siya, ang gagawin ko na lang is labhan yung mga damit niya. Pagkatapos ko maglaba around nine P M, pahinga na ako. Ganyan lang lagi yung routine namin kasi yung nagluluto, yung lola. Ang naghuhugas ng plato, yung lolo. Wala pala yung mga magulang ng bata kasi nagpa-Thailand sila. Hindi ko naman alam kung kailan sila babalik ng Hong Kong. Ang alam ko lang, susunduin nila kami dito pag pauwi na kami sa Hong Kong. Ngayon nga, dahil wala naman akong gagawin is mag-e-edit na lang ako ng video ko. Buti na lang talaga may access na ako sa social media kasi kung hindi, napaka-boring dito. Dito kasi sa China is wala talagang social media. Hindi pa marunong mag-English yung mga tao dito. Kami nga dito sa loob ng bahay is more on sign language. Yung may sinasabi ka sabay action, para kahit hindi man kami magkaintindihan sa language, at least dun sa action, maiintindihan mo na kung ano yung ibig sabihin ng bawat isa. Pero kung mahaba-habang explanation, gumagamit naman kami ng translator. Buti na lang si Lola, medyo may alam na siya ngayon na English, pero yung basic lang. Minsan kung hindi ko na sila maintindihan, okay, okay, okay la. Yun na lang yung lagi kong sinasabi, okay ka na lang ng okay. Pero halos naman naintindihan ko na, parang nasanay na lang din ako. Alam nyo ba, dito lang ako napapatawa. Doon kasi sa Hong Kong talagang seryoso ako doon. I mean, tahimik lang ako doon kasi ramdam ko kasi yung wall sa mga amo ko. Kaya nag-uusap naman kami pagtungkol sa bata. Dito napapatawa na lang ako na kahit na magkaharap kami ni Lola. Ang sarap ng feeling yung may peace of mind ka. Pag andyan kasi yung mga amo ko na ano ako eh. Yun bang para akong laging nape-pressure. Yung kailangan perfect ka sa harap nila. Kasi pag nagkamali ka, yun lang yung talagang nakikita nila eh. Dito hindi ako pagod palagi. Yun bang parang at home ka lang. Kaya yung utak mo hindi rin pagod, kaya alam mo sa katawan mo hindi rin napapagod. Yun bang parang normal days mo lang nung nasa Pinas ka pa. Ganitong feeling sana araw-araw. Kahit maraming trabaho, basta may peace of mind ka, hindi nakakapagod. Napapagod kasi yung katawan mo kung pagod din yung utak mo.
But anyways, alam nyo bang traffic din dito sa China? Ang style kasi nila dito sa daan, parang lahat gustong mauna. Unlike sa Hong Kong na nag-give way sila sa bawat isa. Pag pa-cross yung daan, kapag nag-green light na, parang ang gulo. May papunta dito, may papunta doon. Kaya minsan nagkakabanggaan na. Like sa Hong Kong na yung four na way na yun is mauna muna yung isang way, pangalawa, tatlo, apat. Pag mag-green light naman, tao lang talaga yung aalis, yung naglalakad. Dito, pag green light, tao tsaka motor. Kaya ang gulo ng daan. Parang dyan lang din sa Pinas. Oops! Sa Hong Kong kasi talaga ang linis ng daan. Sabagay kasi dun sa Hong Kong puro sasakyan lang. May mga motor din naman pero iilan lang. More on bus tsaka train station kasi. Dito sa China kasi pangunahing sasakyan nila or transportation is yung mga motor tsaka e-bike, parang ganun. Yung electric bike tsaka bike. Kumbaga yung may sasakyan lang dito is yung may kaya-kaya. Yun nga, gaya lang din sa Pinas. Kaya dito halos motor tsaka yung e-bike. Tsaka alam nyo ba, kahit alas siyete ng, ng gabi, ang napakaliwanag. Yung tipong parang akala mo alas tres or alas kwatro pa lang ng hapon. Madilim na siya completely around eight thirty p m Kaya nga sa sobrang liwanag, nag-, napapaisip tuloy ako. Anong oras kaya natutulog yung mga bata dito? Kasi alas siyete napakaliwanag pa, tapos yung mga bata nasa labas pa eh. May mga naglalaro pa. Ang weather pala nila dito is buong taong malamig. Kaya pala hindi na nila kailangan ng aircon. Alam nyo kahit tirik yung araw, malamig pa rin. Minsan nga sa sobrang lamig, at punpunan ko nilalamig na rin kaya minsan masakit sa ulo. Mga ilang days nga ding tumutugo yung ilong ko dahil sa lamig. Ngayong araw ay one week na ako dito. Hindi na rin tumutugo yung ilong ko. Naka-adjust na siguro kahit papaano yung katawan ko sa lamig. Yung mga tao nga sa labas is nakabonet na at saka naka-jacket. Nanamnamin ko na lang to isang buwan kung ganitong setup. Kasi pagbalik ng Hong Kong, back to reality na. Kadalasan natatapos ako dun alas onse o di kaya ay ten thirty. Maliligo pa ako niyan after. At kadalasan rin, natutulog akong basa yung buhok. Wala kasi akong blower. Hindi rin naman ako pinapagamit ng blower ng amo kong babae. Kaya nga bumili ako ng maliit na electric fan. Kakabili ko lang nun. Yun na din yung ginagamit ko pampatuyo ng buhok ko. Pero minsan, hindi siya ganun katuyo. Pero matutulog pa rin ako kasi syempre late na rin para makapagpahinga na. But I'm always grateful. Kasi sa dami-daming taong nag-a-apply dito sa Hong Kong, isa ako sa maswerteng nagkaroon ng employer. Kaya kahit mahirap minsan, laban pa rin. Wala naman kasing madaling trabaho. Hindi naman habang buhay ganito yung sitwasyon natin. Pero syempre, gagawa tayo ng paraan para maiba naman yung sitwasyon natin. Kaya hindi masamang mangarap ng mataas. Humingi lang tayo lagi ng guidance ni Lord. Kasi hindi naman natin kayang gawin kung aasa tayo sa sariling lakas natin. Dahil minsan, kahit ginawa na natin ang lahat, hindi pa rin nangyayari yung gusto mong mangyari. Kasi hindi yun yung will ni Lord para sa atin. Kaya kung may gusto man tayong abutin sa buhay,
Ipasa Diyos natin, pero lagi nating tatandaan, masundin natin yung will ni Lord kasi yun yung pinaka the best. Kasi lahat naman ng plano ni Lord is para sa ikabubuti natin. Kaya sa mga kagaya kong mga dreamer din, laban lang, patuloy lang tayo. Balang araw, maaabot din natin yung pinapangarap natin. Huwag lang tayong makalimot sa Diyos. Sa mga kapwa ko O F W, patuloy lang tayo. Proverbs sixteen verse three, commit your work to the Lord and your plans will be established. Ika nga, do our best and let God do the rest. Salamat sa panonood tsaka pakikinig. Salamat sa sampung minutong pakikinig ninyo. Hanggang dito na lang po. Bye-bye. God bless everyone.